Tungo naman tayo sa balita sa labas ng bansa. Walong kumpirmadong patay matapos lumubog ang cargo ship sa Southwest Japan. Pawang mga Indonesian, South Korean at Chinese national ang lula ng barko. Ayon sa ulat, nakatanggap ng distress call ang Japan Coast Guard mula sa isang South Korean chemical tanker malapit po sa isla ng Mutsure. Galing pantalan sa Himeji, ang cargo ship na tutungo sanang Ulsan sa South Korea. Patuloy namang nagpapagaling ang nasagip na kapitan ng barko habang hinahanap ang dalawa pang nawawala. Nagsasagawa na ng investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng aksidente.
Di bababa sa 5 ang patay habang pitong iba pa ang sugatan matapos magpakawala ng missile ang Russian forces sa Kharkiv, Ukraine. Ayon sa ulat, tinarget ng Russia ang isang industrial area sa rehiyon. Nilamon ng sunog ang nasa 2,000 square meters na pasilidad bunsod ng missile attack. Pinangangambahan namang natabunan ng guho ang aabot sa 10 individual. Patuloy ang clearing operations ng mga otoridad.
Lubog naman sa baha ang ilang lugar sa Buenos Aires, Argentina dahil sa matinding pag-ulan. Ayon sa Argentine National Meteorological Service, umabot sa 100 millimeters ang ibinagsak na ulan sa ilang probinsya sa rehiyon. Posible raw tumagal ang mga pag-ulan hanggang matapos ang Marso. Nakataas na ang Orange Storm Warning sa apat na probinsya sa Argentina, kabilang ng Cordoba, Santa Fe, La Pampa at Entre Rios.
Samantala, wala pa ring supply ng kuryente ang 5 syudad sa bansang Cuba. Problema na rin ang kakulangan sa supply ng pagkain sa mga naturang lugar. Oktubre pa noong 2022 nagsimula ang krisis sa kuryente dahil sa kakulangan sa supply ng petrolyo. Nagsagawa ng malawakang protesta ang mga apektadong residente sa rehiyon nitong linggo.
Nakatakdang ipadala sa kalawakan ng isang robot na maglilinis ng space debris ng orbit ng Earth. 1957 pa nagsimula ang pagtatapon ng space debris. Ayon kay Astroscale UK Managing Director Nick Shave, nasa 10,000 toneladang debris ang nakakalat at nagpapalutang-lutang ngayon sa orbit ng Earth. Target maisagawa ang proyekto sa pagtatapos ng 2026 hanggang 2027.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.